Magandang umaga, magandang bukas. Ito pala ang small businessman. Ito pala ang una kong pagbablog sa buhay ng businessman. Pinapakilala ko pala guys si Baby Raptor, ang kaantabay ko sa aking buhay businessman. Di biro ang pagsubok sa pagbibusiness guys. Kailangan mong gumising ng umaga para kumuha ng mga stocks dahil di pa tayo ganong kalaki ang puhunan para magkaroon ng maraming stocks guys. Kailangan mong magsipag, magpuyat at labanan ng pagsubok at lalong-lalo na ang stress guys. Pupunta pala tayo sa Angeles City, Pampanga para pumikap ng mga chicken para mamaya mailuto natin sa munting store. Mamaya pala guys, papakita ko sa inyo ang munting store ko kung saan nagbibenta tayo ng 2-piece chicken with only rice and only sauce. Time check pala guys, it's 5:40 ng umaga. Nasa Angeles City, Pampanga na tayo guys. Medyo maaraw na, kaya eto na. Ang cute talaga ni Baby Raptor. Darating ang araw, magiging totoo ka ng Raptor, di ka na baby. <laughs> So ayun guys, nandito na ako sa bahay. Di ko na binidyo ang pag-uwi ko. Ang hirap pala mag-video na mag-isa. Putik na yan. Kaya ngayon nagluluto na ako ng tanghalian. Time check, 8:30 ng umaga guys. Kailangan ko muna magpahinga para mamaya may lakas tayo magprito ng chicken. Ito si Butotoy at ang aking alagang si Lagata. Ang cute-cute niya guys. So, kakagigil. So mamaya, higa muna ako at matutulog mamaya guys.
Papakita ko sa inyo kung paano install ang aming store. Kaya matutulog muna ako guys para mamaya may lakas tayo magprito ng chicken.
So ayun po, gising na ako. Ang bilis lang no guys. It's 4 p.m. na. Kailangan na magbukas. Ayun si Baby Raptor. On the way na po kami doon sa store. At ito na, pinabilisan ko na po para mabilis lang ang pagdating natin doon.
So ngayon guys, it's time to prito na para mamaya-maya meron na tayong madi-display sa ating munting store at mabigyan na natin ang mga customer natin ng 2-piece chicken with Java rice with only sauce. Unlimited rice pala tayo guys.
At eto na pala, binubuo na namin ang aming store nang biglang si Boy Tupig na ito na siya at tumira ng tres. 10 friend request. <laughs> Everyday namin ginagawa to guys. Binubuo namin yung store namin ng 5 p.m. until 10 p.m. kami open ng gabi. Minsan pag di nauubos yung mga chicken, umaabot po kami ng 12 midnight ng gabi. Kaya guys, pag gusto nyo ng 2-piece chicken with only rice, punta lang kayo sa Dau, Mabalacat, Pampanga. At ito na, ilalagay na yung signage namin sa taas.
Collapsible din siya para mabilis pag umulan, makakaagad namin siya maaalis guys. Mga kasama ko pala yan, yung naka-red ay kapatid ko, yung naka-white si Papa at saka si Mama. Kami, family business namin to. Kaya ito, nagpiprito na ako ng chicken para ma-display na ni Mama at maibenta na namin sa ating mga customer. At yun na po guys, nakapag-display na tayo. Sana maubos today. Mas sold out tayo. Ready na kami mag-serve sa inyo ng fried chicken with only rice and only sauce. At biglang, yan, umuulan na guys. Masama ang panahon. Ngayon, ang tagal ng preparasyon, pero biglang umulan. Ayan, wala na naman tayong benta niyan pag umulan. Nagtuloy-tuloy to guys. Buti na lang di nagtuloy-tuloy ang ulan guys. Kung hindi, wala na naman tayong benta ngayong araw. Kaso biglang umulan ulit. Ayan ang nakakalungkot sa business. Sobrang tagal ng preparasyon, tapos biglang uulan ulit. Kaya sobrang hirap ang mag-business guys. Kaya dapat huwag ka sumuko. Lahat ng ganyan. Sobrang hirap talaga mag-business guys. Kala mo madali lang. Hindi. Lahat pagsubok. Hindi porke may business ka na, umaangat ka na. Dapat sanay ka makipaglaban kahit anong mangyari. Kaya bukas, babawi tayo guys.